Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes. Mga Pilipino gustong tutukan ni P B B M ang pagbababa ng presyo ng pagkain ayon sa S W S survey. DepEd sinuspinde ang klase mula October twenty-seven hanggang thirty para sa wellness break. Nasunog na D P W H building, ipagpapatuloy ang investigasyon ngayong araw. Kiko Barzaga tinanggal sa reserve force ng Philippine Army. At D Z J V fourteen fifty-eight namahagi ng blessings sa ikatatlumpung taong anibersaryo.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Huwebes, October twenty-three, twenty twenty-five. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang bagyong Salome na kasalukuyang bumabaybay sa Batanes. Inaasahang makakaranas ang Northern Luzon, partikular sa Batan- Batanes, ng malakas na pag-ulan ngayong araw hanggang bukas. Babala po ng PAGASA, posibleng mas malakas pa ang ulan sa mga bulubundukin at matataas na lugar at maaaring lumala ang epekto dahil sa naunang pagbuhos ng ulan. Pinapayuhan ang mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management Offices na magsagawa ng mga kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang mga residente at ari-arian.
Bantay Presyo.
Lightmate siniyak ng Sugar Regulatory Administration na walang magaganap na sugar shortage lalo't kumpleto ang reserve stock sa bansa sa kabila ng moratorium sa pag-aangkat ng asukal hanggang twenty twenty-six. Ayon kay S R A Administrator Pablo Azcona, magsisimula lang muli ang pag-aangkat pagtapos ng milling season sa May o June twenty twenty-six batay sa produksyon ng lokal na asukal. Tiniyak din ni Azcona sa mga manufacturer na sapat ang buffer stocks ng asukal para sa pangangailangan ng industriya.
Newslight.
Lumabas na sa fifty-six percent ng mga Pilipino ang nagsabing dapat tutukan ni President Bongbong Marcos ang pagpapababa ng presyo ng bigas at ibang pagkain. Ayon yan sa huling survey ng Social Weather Station sa S W S. Batay sa one thousand five hundred na adult respondents, ang paunang issue na dapat aksyonan ng presidente ay ang mapababa ang halaga ng mga produkto gaya ng karne, isda at ng gulay. Ang sentimentong ito ay nakakuha ng forty-four percent sa Metro Manila, fifty-five percent sa gitnang Luzon, fifty-nine percent sa Visayas at pinakamalaki sa Mindanao na may sixty-one percent. Mas mataas naman ang resulta mula sa mga rural na lugar na may mga mahihirap na komunidad at higit na naapektuhan ng inflation na pumalo ng fifty-seven percent kaysa sa urban areas na may fifty-four percent. Pinakikita lamang umano ng survey na ito ang realidad ng hirap pa din ng mga Pilipinong makabili ng pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, ayon kay President Victor Manghit ng Starbase Group na nagkomisyon ng pagsusuri.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Walang klase mula October twenty-seven hanggang thirty matapos itong ideklara bilang wellness break ng Department of Education o DepEd. Sana all ha! Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, pagkakataon ito upang makarecover ang mga guro at estudyante mula sa sunod-sunod na kalamidad at pagtaas sa mga kaso ng trangkaso. Dahil dito pinayagan ang mga paaralan at dibisyon na ilipat ang schedule ng in-service training o INSET ng kanilang mga guro, ngunit maaari rin namang ituloy ang training o iba pang aktibidad sa voluntaryong paraan.
Magbabalik ang klase sa November three, Lunes, matapos ang paggunita ng All Saints Day at All Souls Day.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inilabas ni House Speaker Bojie Dy ang mismong S A L N nito para maipakita sa publiko ang transparency ng Kongreso. Alamin ang detalye sa ulat na yan ni Giselle Simon. Giselle.
Nanguna si House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa pagpapalabas ng kanyang Statement of Asset Liabilities and Net Worth o S A L N para hikayat, hikayatin ang mga kapwa mambabatas na gawin din ito. Batay sa ibinahagi, may kabuang one hundred twenty-one point one milyong piso na asset si Dy, kabilang sa kanyang mga ari-arian ng mga lupain at residential properties, habang humigit forty-seven milyong piso ang kanyang liabilities o utang, kabilang narito ang, ang mga negosyo. Samantala, may net worth naman na seventy-four milyong piso ang naturang mambabatas. Kasabay nito, nilagdaan ni Dy ang memo para sa reconstitution ng S A L N Review and Compliance Committee na pamumunuan ni Deputy Speaker Ferdinand Hernandez. Ayon kay Dy, dapat ibalik ng Kongreso ang tradisyon ng transparency para palakasin ang tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Giselle Crazo, Newslight.
Maraming salamat sa ulat na yan, Giselle.
Newslight.
Inaasahang magbobotohan ang majority bloc senator sa susunod na buwan para sa posibleng pagbabalik ni Senator Ping Lacson bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Senate President Tito Sotto, marami pang ibubunyag si Lacson na mga anomalya. May reporting gil dyan si Ace Cruz.
Inilahad ni Senate President Tito Sotto na posibleng magkaroon ng botohan ng majority senator sa pagbabalik sesyon sa November ten upang ibalik sa pwesto si Senator Ping Lacson bilang chair ng Blue Ribbon Committee.
We will uh, ask uh, Senator Lacson to retake on November tenth. You know, but during the meetings, it, it'll be, I'm sure it will be a sealed deal by that time.
Ani Sotto, may gusto pang ilantad si Lacson kaugnay sa flood control anomalies, hindi lamang sa D P W H kundi sa iba pang ahensya.
Uh, practically, nararamdaman, naramdaman niya na mga kasama namin at ang publiko mismo ay alam na mara, meron siyang mga na, naiwan na, na dapat ituloy na you know, ika nga'y uh, unfinished business sa ano sa sa Blue Ribbon.
Suportado ito ng ilang senador gaya ni Deputy Majority Leader J V Ejercito na sinabing handa siya makiisa sa sinumang itatalagang chairperson. October six na magbitiw sa posisyon si Lacson matapos ang batikos ng ilang kapwa senador ukol sa pamamahala ng Blue Ribbon Committee. Subalit iginiit ni Sotto na hindi totoo ang sinasabi nagbitiw si Lacson upang isalba ang Senate leadership.
Wala, nangingiti lang kami ni Ping because uh, di naman eh, siguro, well, it could be it could be an idea, but uh, as far as he was concerned during that time, he was Frustrated.
At kung may paghamon man sa pamunuan, kumpiyansa si Sotto na mananatili siyang Senate President. Samantala, nakatutok din ang Senado sa budget proposal ng D P W H para sa twenty twenty-six. At ayon sa Senate President, handa silang tapyasan ito kung may overpricing pa rin.
And we will move to up-, approve that, uh, proposal of our uh, committee on chair, committee chairman that we cut it across the board, fifteen to twenty percent.
Sakaling matuloy ang budget cut, nais ni Sotto na ilaan ito sa ilang proyekto ng D O H, C H E D at DepEd. Pero sa naunang pahayag ng Ejercito,
Wag naman siguro ilahat dahil we still need infrastructure projects to stimulate the economic, economic growth kasi yan ang ano eh, may uh, to, um, multiplier effect sa ekonomiya natin.
tiniyak naman ng Senate leadership na bubusisiin ang proposed budget at hindi napapayagan ang small bicam na maaaring pagmulan ng korupsyon. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, natuntun na ang pinagmula ng sunog sa Bureau of Research and Studies ng Department of Works and Highways sa D P W H building kahapon. Ayon sa investigasyon, isang commuter unit na sumabog ang nagpasimula ng sunog sa building. Giit ni Director four, D P W H Juliana Vergara, wala namang napinsalang dokumento at ebidensya na para sa maanumalyang flood control projects na kasalukuyang iniimbestigahan sa bansa. Agad naman tinanong ang D P W H sa Senado tungkol dito at agad namang tumugon ang bagong talaga na ombudsman na si Jesus Crispin Remulla. Gusto nito na ipagpatuloy ang investigasyon at tingnan kung may mga napinsalang ebidensya para sa kaso ng mga sangkot sa maanumalyang flood control scandal. Magpapatuloy naman ngayong araw ang investigasyon sa sunog na gusali ng D P W H sa Quezon City.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lightmates opisyal nang inilaglag ng Philippine Army o P A O P N A sa reserve force nito sa Cavite fourth District Representative o si Cavite fourth District Representative Francisco Kiko Barzaga. Sa kumpirmasyon ni P A spokesperson Colonel Louis Demaala kahapon, sa statement ni Demaala, epektibo na ang delistment ni Barzaga noon pang September twenty-one bago pa man ang anunsyo na inirekomendang tanggalin ito noong September thirty. Dahil ayon sa opisyal, gumugulong na ang investigasyon kay Kiko bago pa man ito magkaroon ng offense at rekomendasyon na tanggalin. Bilang resulta, hindi na otorisadong magsuot ng military uniform at bawal nang maging regular o reserve force ng A F P sa hinaharap si Barzaga. Depensa naman ng sangay, purong administratibo lamang at hindi dahil sa karakter o record sa public service ni Barzaga ang dahilan ng desisyon.
Ang delistment ay hinggil sa Standard Operating Procedure Number seven ng General Headquarters sa Armed Forces of the Philippines o A F P na inilatag ang mga hakbanging administratibo para sa mabibigat na paglabag. Matatanda ang trending na Congress Meow ay na-enlist bilang private noong January tenth, twenty twenty-five ng National Capital Region Regional Community Defense Group o N C R R D G, isang unit sa ilalim naman ng Army Reserve Command o ARESCOM. Na-monitor umano ng Army ang mga post ni Barzaga sa social media na nagsasabing ang mga officers ng militar at ng Philippine National Police o P N P ay wala nang tiwala umano kay President Marcos Junior dahil sa koneksyon nito sa korupsyon ng mga infrastructure projects, habang nakauniforme sa mga pictures na posibleng maglabag sa R A seventy seventy-seven o Citizen Armed Force of the Philippines Reservist Act.
Newslight.
Matapos ang kabi-kabilang mga panawagan na isapubliko mga pagdinig, ila-livestream na ang mga hearing sa Independent Commission for Infrastructure o I C I base sa anunsyo ni I C I Chair Andres Reyes Junior Ani Reyes, kapag handa na ang teknikal na kapasidad ng mga komisyon, i-ere na nito ang mga hearing sa susunod na linggo. Dagdag pa niya, thirty-nine days old pa lamang ang I C I at isinasaayos pa ang mga staff nito na pansamantala ng binigyan ng iba pang sangay ng gobyerno. Sinuportahan naman ni Senator Kiko Pangilinan ang desisyon ng I C I. Magugunit ang mga confidential na hearings ng I C I hinggil sa flood control scandal ay para umano maiwasan ng trial by publicity sa pahayag ni spokesperson Brian Hosaka.
Newslight.
Sa gitna ng investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects, sinusulong sa Senado ang panukalang magbubuo ng Independent People's Commission o I P C. Kung ano ang papel nito at kung sino-sino ang mga sumusuporta sa panukala, alamin natin sa report ni Carlene Latuna. Carlene?
Umani ng suporta mula sa mga kasalukuyan at dating mambabatas ang Senate Bill Number one two one five o ang Infrastructure Anomalies Investigation Act of twenty twenty-five. Sa pangunguna ni Senate President Senador Tito Sotto the third, layon ng panukala na magtatag ng non-partisan at independent commission na mag-iimbestiga at magderekomenda ng mga panukala upang malabanan ang korupsyon, maling pamamahala at kapabayaan sa mga infrastructure project. Limang miyembro ang inaasahang bubuo sa komisyon, kabilang isang retired Supreme Court o Court of Appeals Justice na magsisilbing chairperson, isang certified public accountant, civil engineer o architect, kinatawan ng non-governmental organization at isang academician na may kasanayan sa public administration o economics.
Sa pagdinig ng Committee on Justice and Human Rights hinggil sa panukala, nagpahayag ng suporta si Committee Chair Senador Kiko Pangilinan, maging ang mga resource person na sina dating Senate President Franklin Drilon, retired Chief Justice Reynato Puno at Independent Commission for Infrastructure o I C I Chairperson Andres Reyes Junior Ayon kay Pangilinan, mas magiging malaya at malakas ang I P C kaysa I C I. Ipinanawagan naman ni Puno ang pagpasa nito at binigyang diin na dapat ay truly independent ang itatatag na komisyon. Para naman kay dating Senate President Drilon, dapat magsilbi lamang bilang fact-finding body na may limitadong termino ang I P C. Dapat rin anya na hindi mag-overlap ang constitutional powers nito sa Ombudsman. Binanggit rin ni Drilon na mabubuwag ang I C I kung maisa sa batas ang Infrastructure Anomalies Investigation Act of twenty twenty-five dahil sa degree of formality. Carlene Latuna, NewsLight.
Maraming salamat sa ulat na yan, Carlene.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang industriya ng pagmimina sa Pilipinas. Sinabi ito ng Pangulo sa Mining Philippines twenty twenty-five Conference and Exhibition na inorganisa ng Chamber of Mines of the Philippines sa Taguig City nitong Miyerkules, October twenty-two. Pero ayon sa Pangulo, mas pinalalakas ng kanyang administrasyon ang transparency sa sektor ng pagmimina. Ito ay para masiguradong nasusunod ang mga pamantayan sa responsible mining. Wala aniyang puwang responsableng pagmimina sa Pilipinas. Mariing tinutulan ng maraming lokal sa bansa ang pagmimina sa Pilipinas dahil lubha itong nakasisira sa kalikasan at may malaking ambag sa pagbaha at pagguho ng lupa. Tulad ng nangyari sa Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya kung saan nakagirian ang mga residente at mga pulis dahil hindi pumapayag ang mga nakatira roon na gawing minahan ang kanilang lugar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Isa ring sunog sa residential area sa Barangay Catmon, lungsod ng Malabon ang sumiklab at umabot sa Task Force Alpha. Dahil dito, sunod-sunod ang pagresponde ng mga iba't ibang grupo o bombero sa Metro Manila kung saan nagtagal ng limang oras ang sunog at naapula ito bago mag alas diyes ng gabi kagabi. Ang iba namang residente ay kaunti na lamang ang nasalba sapagkat naging delikado at makapal ang usok sa sunog. Kasalukuyang nasa Malabon Evacuation Center ang two hundred seventy na pamilya o humigit kumulang na eight hundred sixty na individual ang nasa Malabon Evacuation Center, wala namang namatay o sugatan sa sunog.
Sports Light.
Para po sa ating Spotlight sa Sports sa Sportslight, nagningning sina Alex Stockton at Juan Gomez de Liaño sa panibagong panalo ng Converge FiberXers matapos talunin ang Terrafirma Dyip sa score na one twenty-five one oh eight. Si P B A o sa P B A Season fifty Philippine Cup sa Ninoy Aquino Stadium nitong Miyerkules. Kumamada si De Liaño ng triple-double performance sa may seventeen points, twelve assists at ten rebounds dahilan para hirangin siyang best player of the game. Si Sta- o si Stockton naman ang nanguna sa scoring na may twenty-two points, kabilang ang tatlong tres at limang assist. Ang pagkakapanalong ito ay tinuturing na isang bounce-back win para sa FiberXers matapos silang matalo sa T N T, habang nalasap naman ng Terrafirma ang kanilang ikalawang pagkatalo sa tatlong laro. Lightmates, binalot ng kalungkutan ng mundo ng musikang Pilipino sa pagpanaw ng mahusay na singer-songwriter at multi-instrumentalist na si Davey Langit noong October twenty-one sa edad na thirty-eight years old. Si Davey Langit ay nag-iwan ng di malilimutang marka sa original Filipino music. Nakilala siya matapos sumali sa kauna-unahang Pinoy Dream Academy noong twenty oh six, kung saan niya lalong pinatalas ang kanyang husay sa pag-awit at paglikha ng musika. Ilan sa mga kanta ng kanyang isinulat ay ang Dinggin at Sikat Ako. Siya rin ang nasa likod ng mga hit song ni Yeng Constantino tulad ng Cool Off at Time In. Isa sa pinakapumatok niyang obra ay ang Selfie Song na naging viral noong twenty thirteen, kung saan umabot sa milyong-milyong views ang music video sa YouTube. Ang kanyang kontribusyon bilang mang-aawit, manunulat at musikero ay mananatiling bahagi ng yaman ng ating kultura. Ang kanyang musika ay patuloy na magbibigay inspirasyon at aliw sa maraming Pilipino. Maraming salamat sa iyong sining, Davey Langit.
Good news, good vibes.
Oy, mag-good news naman tayo, Lightmates! Sa halip na magarbong pagdiriwang, idinaos ng D Z J V fourteen five eight Radyo Calabarzon ang itatka o ikatatlumpung anibersaryo nito sa pamamahagi ng paghahatid ng blessings at salita ng Diyos. Kaakibat ang bumubuo ng Zoe Broadcasting Network, nagtungo ang grupo sa isang liblib na barangay sa Laguna upang mag-abot ng tulong, medical supplies at groceries. Alamin ang kabuuan ng detalye sa report ni Don Pamulaya.
Kaakibat in Action. Iyan ang panata ng D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon sa pagdiriwang ng ikatatlumpung taong anibersaryo nitong nakalipas na Setyembre. Idinaos sa pamamagitan ng pagtulong ang D N A ng D Z J V sa nakalipas na tatlong dekada. Nagtungo ang mga bumubuo ng D Z J V at kabuuan ng Zoe Broadcasting Network sa Barangay Bungo, Laguna upang maghatid ng pag-asa, tulong at pagmamahal sa pamamagitan ng isang medical mission, worship service, feeding program at pamamahagi ng grocery items. Isa sa mga natulungan ay si Nanay Evangeline Natividad, isang person with disability. Noong twenty nineteen, isang karaniwang araw ang tilang biglang nagpabago sa takbo ng buhay ni Nanay.
Noong two thousand nineteen, June twenty-nine, ang naramdaman ko lang, lahat ng hawakan ko nalalaglag. Pero normal pa yung lakad ko. Ah, kumbaga, nagtataka lang ako bakit, ang iniisip ko, baka ngimay lang.
Ngunit kinabukasan, hindi na niya nagawa ang pamamalengke at magtinda ng fishball. Ang dating malakas na tinig ay nag-iba at ang pusong puno ng sigla napalitan ng takot. Napag-alamang umabot sa two hundred thirty over one thirty ang kanyang blood pressure, isang mapanganib na sakit na nagdulot ng pagkaparalisa sa kalahati ng kanyang katawan.
Sa nung maghapon na, dinala na ako ng pinsan ko sa P G H. Pagdating namin ng P G H, puno na walang magiging pesto. Ngayon, tinuro kami nung nurse sa P G H na dalhin ako sa Jose Reyes. Isan ako, nakita nila may blood doon sa kaliwa ko. Kaya daw apektado yung kalahati ko ng ano, kanan.
Simula noon, natali na si Nanay Evangeline sa loob ng bahay. Walang trabaho, walang kita, at higit sa lahat, walang kasiguraduhan sa kinabukasan. Ngunit hindi siya nagpakain sa takot at sa bawat araw ng kanyang pakikibaka, Diyos ang kanyang kinapitan.
Six years na akong stroke. Awa ng Diyos, nakaka-recover na, nakakagawa, nakakilos. Presidente namin ng P D A W, ano, sabi niya, Banjay, sasali kita sa ano. Sabi ko saan? Sabi niya, sa ayuda. Anong ayuda? Hindi naman nila sila may medical mission na hindi sinabi. Basta ang sabi, may ayuda daw.
Ngayong araw, sa pamamagitan ng programang Kaakibat in Action, minsan pang nabuhay ang pag-asa ni Nanay Evangeline. Ang inakalang karaniwang pamimigay ng ayuda, naging daan para makapagpakonsulta sa mga volunteer health professionals.
Nagpapasalamat ako kasi naging bahagi ako ng ganitong Programa ninyo. At sa totoo lang, ngayon lang nangyari dito sa Bugo.
At gaya ni Nanay Evangeline, marami pang nanay, tatay at kabataan ang naabot ng D Z J V sa misyon na ito.
Malaking malaki pong pasalamat ko sa araw na ito, sa, sa programang ito. Dahil dito ko po na natuklasan ang buong katotohanan ng Panginoon na tayo ay iniingatan ng Panginoon.
Masaya masaya, tuwang-tuwa sa pamilya ko na natanggap ko. Mga tuwa ng salita ng Diyos, marami siyang natutulungan.
Meron ding mga residente na hindi na kayang pumunta sa covered court, kaya ang mismong team ang dumalaw sa kanila.
Ay, nakatiis na, ang hirapan eh. Dalawa po yan. Ah, dalawa. Kaya sabi ko gano'n, kahit isa man lang, kahit pa paano nakakautay-utay ako, wala ay.
Tinatanggap po kita bilang aking Diyos at tagapagligtas.
Pwede pa isa din yung sa pag-iisip ng isang kapatid ko.
Bukod dito, nabigyan din natin sila ng radyo na maaaring maging kaakibat nila sa impormasyon at inspirasyon. At sa paglakad ng mga susunod na taon, ito'y patuloy na magiging tinig at kaakibat ng mga mamamayan sa panahon ng pangangailangan. Don Pamulaya, Newslight.
Amen at amen. Ako mula po sa bumubuo ng Zoe Broadcasting Network Incorporated, lalo na po sa ngalan ng aming General Manager na si Sir Edwin Mendoza. At syempre sa mga bumubuo ng D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. September pa po kami nag-anniversary, pero happy, happy thirtieth anniversary sa atin. Ako, isa itong patuloy na mahal tayo ng ating Panginoon at gusto niya na ibahagi din natin yung pagpapala at syempre yung salita niya. Hello, hello po. Good morning sa mga nanonood sa atin sa umagang ito. Naku, alam ko miss na miss ninyo ang aking partner na si Ace Cruz. Ako muna ang babati sa inyo ngayon, ha. Good morning, Ma'am Vivian Sarmiento. Hello, hello po. Sabi niya, mapagpalang buhay. Amen. I-claim natin yan. Hello din po, Miss Allen Aquino. Ay, Ma'am Allen or Sir Allen. Sa, uh, si Allen Aquino ay nanonood sa atin ngayon. Si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, good morning din po. Doris Marin. Si Kyle Sian, hello, good morning. Kyle, good morning sa inyo dyan. Kay Ma'am Sylvia Reyes at syempre kay Ma'am Nita Casaw, kay Ma'am Marilu Raimundo, kay Ma'am Rosemary Lolong at kay Lilibeth Tan. Good morning din po. Blessed day kay Ma'am Arsenia Feliciano. Happy, happy watching sa inyong lahat. At yan ang nga po mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo trenta y kwatro, versikulo labing-walo.
Tinutulungan niya mga nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa. Manatili nakatutok para sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God Channel of Blessings at Z B N I dot P H website. Lightmates, i-follow rin po kami sa aming mga social media pages. Facebook dot com slash newslight T V, YouTube dot com slash at Light T V Radio at TikTok dot com slash at Light T V Radio. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
sixty-three days na lamang po. Pasko na! Merry Christmas na po agad! At ito ang Newslight.